Magandang gabi mga paps. Uh, magbibigay lang tayo ng ano, no, ng mga tips lalo na sa mga naka-karburador, no? Especially sa mga naka-D-type. Kasi ito ay madalas nangyayari pero hindi agad na na ano na nasusolusyonan, no? Iba kasing mekaniko kung ano naman pinagagalaw, no? Ipagagawa nila sa mga shop, motor shop, kung ano yung mga dinadiagnose. Pero ito, madalas to sa karburador, especially sa mga naka-D-type, kahit hindi Rusi Passion, sa mga diaphragm type, no? Basta karburador na dia-, diaphragm type na katulad ng D-type, madalas tong nangyayari. Kasi sa yung kwento ko lang sa inyo, no, yung nangyari sa motor ko ay uh, habang nakaraang araw yun eh, maya-maya na lang namamatay, no? Uh, kahit na uh, nananakbo ako, maganda naman yung takbo. Mas mamaya-maya, mamamatay siya. Mas mga ilang minuto, mamamatay uli, mamamatay. Kaya gawa ko ng video para kahit paano magkaroon kayo ng idea. Lalo, lalo na yung mga naka-D-type. Uh, actually, may video na rin ako, parang inuulit ko lang uli kasi natatabunan na yung mga video natin. Kaya kailangan din natin uh, uh, gawin uli ng panibago. Okay? Tara mga paps, sana uh, simple lang tong gagalawin nyo, chichikin nyo. No? Ang problema mga paps, uh, nasa biyahe ka, tas uh, biglang mamamatay, start mo ulit, mag-start naman, wala nang problema. Sa mga, mga ilang minuto uli, mamamatay uli siya. Parang gano'n, papatay, uh, namamatay siya, paulit-ulit, paulit-ulit. Ganun, ganun yung ano niya, ganun yung problema niya. Kasi start ka na naman. Ano, isang araw eh, siguro hindi lang siguro sampung beses ako namatayan. <laughs> Maraming beses. So, ang, wala namang problema kasi nag-start naman siya. So, ito, panoorin nyo to. Napakasimple lang para magawa nyo rin sa mga motor nyo kapag na-encounter nyo ganun. Na bigla na lang uh, nasa nananakbo kayo, mamamatay. Tapos i-start mo naman, mag-start naman siya. Kaya lang, malimit siyang namamatay. Yun lang. Tara, turo ko sa inyo kung ano yung problema na to. Okay mga paps, uh, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito madalas to. No, hindi porke nakasuksok to. Ito chichikin nyo, no? Itong hawak ko ay vacuum. Vacuum na intake manif- manifold, natanggal siya. So, i, i ano nyo, i-test nyo kung nahuhugot. Hindi dapat to nahuhugot. No? Kasi kat, kahit ilagay niya ng ganyan, May sing magkakaroon pa rin ng singaw yan. Kailangan talaga intact yan, hindi yan nahuhugot, walang singaw. Tapos, ang gagawin ko dito, uh, kasi nga, ilang beses ko na rin itong dinikitan, siguro lilihain ko tong part na to. Instead, pa, ito tong part na to, is lilihain ko yan, tapos lalagyan ko rin ng, uh, ng uh, silicone or pandi, eh, any ano, yung ano, yung silicone gasket, yung mga ganon. So, yan yung pinaka, tsaka mapa, pag kinabit nyo, dapat hindi patuyuin nyo na maigi. Tapos lagyan nyo ng clamp dito, clamp lock, o kaya yung, uh, yung panali, yung cable tie, pwede na rin yun, basta makapal. No, basta ang, ang mga paps, pag gano'n na encounter na papatay-patay, bilang namamatay, lagi yung chichikin yung vacuum. Try nyo hugutin. Pag nahugot yan, ayusin nyo. No, ito kasi sa akin yung intake manifold na to ay medyo may katagalan na rin naman. Pero sa akin okay pa naman to. Ito lang nalagay, madalas ko nagiging problema. Itong part na to. So ang gagawin ko nga, lilihain ko to. Tapos didikitan ko ng silicone na gasket. So ito mga paps, oh, uh, ito yung pandidikit ko. So basta uh, diskartahan nyo lang kung anong gagamitin yung pandikit, no? Na pwede dito. Kasi kailangan talaga silyado to. Nasa, naparami nga yung lagay ko. Ingatan nyo lang na huwag matakpan yung ano ha, yung butas. Okay? So, ang gagawin nyo, hayaan nyo munang, huwag nyo muna ikabit yung ano, yung hose. Hayaan nyo munang uh, ano siya, matuyo. Kasi ito talaga yung madalas problema sa D-type. So ayun mga paps, no, uh, nalagyan ko na siya, nakabit ko na. So pag ganyan, huwag nyo muna ikabit yung hose. Hintayin nyo munang ikabit nyo siya ng tuyong-tuyo. Tapos pag natuyong-tuyo na yan, tsaka nyo ikabit. Tapos lagyan nyo ng panali o cable tie dito sa part na to. O kaya yung clamp kung meron kayong clamp. No. Kasi napaka, akala nyo napakasimple lang yung ano na yan, pero yung mga yung yung singaw niya hindi yan malaking epekto sa performance ng motor nyo. Okay? So ayun lang mga paps, no? At sana may napulot kayong kaalaman about sa, kasi alam nyo mga paps, no, yung Marami kasing hindi nakakalam, lalo yung mga newbie. Yung mga akala nyo yung mga simpleng hose, ito katulad nito, vacuum to. Pag ito ay nabutas, kahit maliit na butas lang or may konting singaw, malaking epekto yan. Lalo na sa part na to. Sa part na dito, yan. Basta, tsaka dito. Yan. Mga pinaggagalingan kasi ng singaw. Kapag may singaw yung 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 vacuum hose nyo, to, singaw yan, may singaw dito, may singaw dito, may singaw dito. Kahit konti lang mga paps, kahit galahibo lang yung singaw, malaking epekto mga paps. Malaking epekto. Kaya ayusin nyo nung pag nag-install kayo ng D-type or diaphragm type na carburetor, i-check nyo, i-secure nyo yung mga, yung dapat selyado talaga. Walang kasingaw-singaw. No, para hindi hindi kayo na problema or namamatayan. Kasi pag nasilyado yan, wala talagang singaw, hindi basta-basta namamatay ang, ang makina. Subok ko na yan mga paps. So ayun lang mga ka-R P, mga, mga paps, sana may napulot kayong kaalaman. Uh, bukas ko na ikakabit to, hindi ko pwedeng ikabit to nabasa. So yun lang, video ko na lang ulit pag nakakabit ko na ulit. Yun lang mga paps. Salamat, bye bye.